Ngayong umamin na si Xian Lim na may bago na siyang karelasyon na si Iris Lee, sa tingin ninyo, dapat na rin bang magkaroon ng bagong BF ang ex ni Xian na si Kim Chiu? Ayan.
Yan. Parang galing sa akin yung debate.
Oo. <laughs> Ba't ba naisip mo?
Yes. O, kasi umamin na si Xian Lim.
Ay, tamang-tama yung topic din natin kanina, ha?
Gusto ko, oo, kanina, umamin na rin si Kim Chiu kung talagang sila na, di ba?
Oo. Oo, yes.
Depende. Oh, kayo, depende.
Wow.
Oo. Ayan, de, dapat na rin daw bang magkaroon ng jowa?
Diyos ko?
Ibig niya sabihin, not necessarily
Oh, si Kim Chiu.
Grabe!
umamin. Yes.
Yan.
Grabe ang naano ko.
Oh, ay, it's about time kasi kung naka-move on na nga si Xian eh, bakit naman siya hindi pwedeng mag-move on? Tsaka, I could tell na iba yung aurahan ngayon ni Kim Chiu, lalo na pag tinutukso siya ng mga kasamahan niya sa It's Showtime na parang happy-happy siya. So parang it's about time na rin na magkaroon siya ng jowa para mawala na rin siya sa anino ng nakaraan, di ba? Yung parang hindi na rin siya masyadong ma-hurt, di ba? Last interview niya, tinanong siya tungkol sa ex niya, parang naramdaman ko na hurt si Kim Chiu eh. So hindi bagay sa kanya yung nasasaktan. So dapat ay magkaroon na nga siya ng bagong jowa.
Ay naku, para sa akin naman, no!
Hindi parang.
Kasi ratsyada ang career ni Kim Chiu. Grabe talaga, sikat na sikat siya. Kung mag-aasawa siya, baka mabawasan ang kanyang kasikatan. Kaya please, ay hindi pala mag-asawa, magka-boyfriend.
Asaw na agad. Ako, depende ha, kung ang magiging
Sino? O boyfriend?
Maang hirap naman nito.
boyfriend niya ay si ano, si
Oh.
Paolo.
Paulo, aminin niya na agad, it's about time. Dahil meron naman jowang ex niya si Xian Lim, happy na siya. Dapat din, umamin na rin si Kim. Gaya natin, inisip natin, magjowa na sila ni Paulo. Umamin na siya. Dapat na rin talaga magkaroon ng boyfriend itong si Kim Chiu. At depende nga, ako depende na dapat ang magiging boyfriend niya ay si Paulo. Pag hindi si Paulo, huwag niyang aminin.
Alam mo ako, wag muna kasi pag may boyfriend ka, yung ibang gustong gawin mo, hindi mo nagagawa eh.
Ganon. Yan.
Di ba?
Okay, ang bilis ng pacing natin para tayong Kenko, ya.
Correct!